Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na sa loob ng mga kuwebang sa unang tingin natin ay madilim at masikip lamang, ay maaaring matuklasan pala natin ang mga nakamamanghang mga bagay na sadyang mahirap paniwalaang totoo pala? Kaya mula sa libingan na naglalaman ng anim na milyong bungo hanggang sa kuwebang tila ba galing sa amusement park, ay pag-usapan natin ang sampung nakapangingilabot na bagay na nadiskubre sa loob ng kuweba. Kaya kung handa ka nang makita ang mga ito ay simulan na natin. Number ten. Catacombs of Paris. Alam mo ba na sa syudad ng Paris sa bansang France ay makakakita tayo ng isang sementeryo sa ilalim ng lupa? Ito ay ang Catacombs of Paris na sinasabing pinaglibingan ng hindi bababa sa anim na milyong katao. Na maniwala ka man o sa hindi ay nakadisplay sa loob ng lugar kung saan ang kanilang mga bungo ay tila ba pinagsama-sama sa gitna na hindi maitatangging sadyang nakakatakot at nakakapanindig balahibong makita. Ang lugar na ito ay ginawa raw noong labing walong siglo sa kadahilanang sa pagdami ng mga sakit na nanggagaling sa mga bangkay sa sementeryo ng syudad ay naisipan ng mga otoridad na magpagawa ng libingan sa isang lagusan sa ilalim ng lupa na nakatulong man para magkaroon ng ligtas na libingan ng mga tao noon ay naging dahilan naman para mabuo ang catacombs na parehong nakapangingilabot at tila ba umabuso sa katawan ng mga bangkay na inilibing dito. Number nine. Natuklasan sa pinakamahabang lagusan. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga kuweba ay dating ginawang tirahan ng mga sinaunang tao, kung saan ito ang lugar kung saan sila namamalagi at tila ba kanila nang naging bahay, na naging dahilan para kasalukuyan tayong makakita ng mga sinaunang bagay sa loob nila. Ang isa sa mga kuwebang natuklasang ginawang tirahan ng mga sinaunang tao ay ang Mammoth's Cave sa bansang Amerika na kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pinakamahabang cave system sa buong mundo, kung saan sa lawak ng loob nito ay nadiskubre ang napakaraming mga kagamitan magmula pa noong unang panahon na ginamit daw ng mga sinaunang tao hanggang noong dalawang daang taon pa lamang ang nakakaraan, na nagpapakita lamang na dalawang daang taon pa lang ang nakakaraan ng huling may nanirahan dito, na nag-iwan pa ng mga kagamitan na kahit hindi man sinauna ay masasabi pa ring antigo. Number eight. Sinaunang surgery. Sa dinami-rami ng maaaring matuklasan sa loob ng mga kuweba ay ang mga bakas ng ating kasaysayan na siguro ang pinakamadalas sa lahat, kung saan matatagpuan dito ang mga markang iniwan sa atin ng ating mga ninuno mula pa noong unang panahon na sadyang nagpapakita lamang ng ating kasaysayan, kung saan isa na rito ay ang nadiskubre ng mga eksperto sa isang kuweba sa isla ng Borneo sa Asia na talagang namang gumulat sa kanila. Dulot na natuklasan nila sa loob na ito ang patunay na marunong na raw mag-amputate ang mga tao noon upang maligtas ang buhay ng kanilang mga kasamahan. Dulot na nakita sa loob ng kuweba ang pinutol na braso ng isang bata na nagmula pa noong tatlumpu't isang libong taon na ang nakararaan, na ayon sa paniniwala ng mga eksperto ay nakatulong daw upang maligtas ang kanyang buhay na naging dahilan para ang nadiskubring ito ang kasalukuyang nakahawak sa titulo sa pagiging pinakaunang operasyon ng amputation sa ating kasaysayan. Number seven. Dambuhalang Kristal. Alam mo ba na sa bansang Mexico ay merong isang kweba na sa sobrang kakaiba at ganda ay talaga namang binibisita ng napakaraming mga tao taon-taon? Ito yung kweba na makikitang naglalaman ng napakaraming mga dambuhalang mga kristal na higit na mas malaki kaysa sa atin, kung saan dahil sa nakakamanghang itsura ng mga ito ay talaga namang kahit ang mga eksperto ay nagulat nang mabalitaan nilang natuklasan ng lugar ng mga minero. Ang kweba ay naglalaman ng napakaraming mga kristal na gawa sa iba't ibang mineral na sobrang lumaki raw dahil sa estado ng lokasyon at tagal ng panahon na paglaki nila, kung saan dahil sa kanilang nakakamanghang itsura ay kasalukuyang silang hinahayaan ng mga eksperto sa takot na masira nila ang angking natural na ganda ng kuwebang ito na kaysa minahin ay tinutulungan pa nilang dumami at tumubo. Number six. Bagong tuklas na libingan. Sa ating planeta ay napakaraming mga libingan na ang ginawa ng mga sinaunang tao, lalo na yung matataas na estado na talaga namang naglalaman ng napakaraming mga kayamanan na naging dahilan para pagkaguluhan sila matapos silang mahanap na tila ba hindi naranasan ng isang libingan na ito na nadiskubre sa sinaunang syudad ng Saqqara sa bansang Egypt, kung saan kung papasukin mo ang lugar ay aakalain mong kakagawa niya pa lamang. Dulot na mukhang bago at wala pang sira ang kahit na anong mga gamit dito, kahit na sinasabing lagpas daan hanggang libo-libong taon na ang tanda ng libingan. Na ayon sa kanila ay nagpapakita lamang na ang lugar na ito ay hindi pa napapasok o napapakialaman ng kahit na sino. Number five. Mala-puzzle na treasure scroll. Hindi na bago sa kaalaman ng marami sa atin na merong mga iniwan na mga mapa ang mga sinaunang tao na sinasabing nagtuturo raw ng direksyon papunta sa kanilang iniwan na yaman, kung saan ang isa sa sinasabing pinakaunang mapa ng kayamanan sa lahat ay ang tinatawag ng mga eksperto na Dead Sea Scroll na nadiskubre nila sa isang kuweba sa lugar na ayon sa kanila ay magtuturo raw ng direksyon kung saan itinatago ng mga pirata noon sa lugar ang kanilang kayamanan. Kung kaya talagang nakakalungkot isipin na dahil sa paglipas ng napakadaming mga taon ay nasira na ang mapa at nagkapira-piraso na, na naging dahilan para maging maingat ang mga eksperto sa pagbabasa at pag-aayos dito, sa takot na mas lalo pa nilang masira ito at tuluyan ng mawala ng tsansa na makita pa ang yaman na nakatago sa Dead Sea. Number four. Ilog sa Kweba.
Alam mo ba na kahit pa ang loob ng isang kweba ay maaari ring mapasok at madaluyan ng tubig? Ganito ang kasalukuyang pinagdaraanan ng kwebang ito sa video na makikitang buong tapang na pinasok ng mga tao kahit na may dumadaloy na tubig dito, kung saan itinuring nilang mala swimming pool na ang lugar. Pero ayon sa mga eksperto ay hindi daw dapat natin sila gayahin. Dulot na sa patuloy na pagdaloy ng tubig sa loob ng kweba ay patuloy ring tumataas ang level ng tubig dito na magiging dahilan para mapuno na ng tubig ang lugar at malunod ang kahit na sinong minalas na pumasok dito. Number three. Basong gawa sa bungo. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na noong unang panahon sa kuweba ng Go sa nayon ng Cheddar sa bansang England ay naninirahan ng napakaraming mga kanibal na merong mga gawain na sadyang naiiba sa atin? Mapapatunayan ito ng nadiskubre ng mga eksperto sa kuweba kung saan natuklasan nila sa lugar ang dalawang bungo ng tao na makikitang binasag at sinira na matapos nilang imbestigahan ay maaaring ginamit raw noon ng mga sinaunang tao bilang kanilang baso. Ang ganito raw kaganapan ay nagpapakita lamang na noong unang panahon ay hindi lamang mga sinaunang hayop ang iyong dapat nakatakutan kundi pati na rin ang ibang mga taong posibleng pumatay at kumain sa'yo. Number two. Nahukay na pangarap ng marami. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang pangarap ng bawat isang minero sa ating planeta ay ang makahukay ng malaking ginto na hindi maitatangging mayroong mataas na halaga sa merkado. Talaga namang makikita sa video na ito kung saan mapapanood ang paghuhukay ng isang tao na sunwerteng nakadiskubre ng isang gintong bola sa pagitan ng mga bato na kinailangan niyang hukayin para lamang makuha ang kabuuan. Ang malaking halaga ng ginto na ito na tila ba madali lamang nakita sa video ay sobrang hirap daw makita sa totoong buhay na naging dahilan para magkaroon ng mga minerong hindi pa nakakakita ng ganitong klaseng ginto sa kanilang buong buhay kahit na araw-araw pa silang nagtatrabaho sa mga minahan. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang bangkay na ayon sa kumuha ng larawan ay natanggal daw sa libingan nito matapos gumawa ng butas ang mga eksperto sa lugar upang mag-imbestiga. Nasa kasamang palad ay naging dahilan para matuklasan nila ang paa ng isang bangkay na lumabas mula sa kanyang hukay na hindi maitatangging parehong nakakagulat at nakakapangilabot na makita. Number one. Kuweba ng Yelo.
Marahil ay pamilyar na tayo na ang mga kweba ay mayroong malalamig na temperatura sa kanilang loob na talaga namang makakatulong upang mas maintindihan natin kung gaano na lamang kalamig ang temperatura sa kwebang ito na maniwala ka man o sa hindi ay gawa at nababalot ng yelo, kung saan dahil sa malinaw na mga pader ng lugar ay makikita mo pa nga ang pagdaloy ng tubig sa mga pader nito na unti-unti raw mas nagpapatibay, nagpapakapal at nagpapalawak sa kweba. Malamig man ang temperatura sa loob ng lugar na ito ay napakarami pa ring mga taong sumusubok na bumisita sa kanila. Dulot na ang itsura ng lugar ay talaga namang nakakamanghang makita kung saan may ilan pang ang mga taong nagsasabing para daw ba itong idinisenyo. Dulot ng itsura ng lugar ay tila ba katulad sa mga theme park sa ating planeta. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga bagay ang maaaring madiskubre natin sa loob ng mga kuweba kung saan ang ilan sa mga ito ay parehong nakakamangha at nakapangingilabot makita. Dulot na maaaring nagpapakita ito ng ating kasaysayan na posibleng mas madilim pa kumpara sa kuwebang pinagdiskubrihan ng mga ito. Kaya para sa'yo, alin sa mga nadiskubring bagay na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.